Jonas Alex. Alaga ko yan. Pagapang-gapang dyan niya sa kwarto. So eto, wala akong magawa. Sabi nila, joke daw, joke. Eh, wala akong alam na joke. So, joke nila sa bus bago kami pumunta ng work. So, habang nagta-travel, nagjo-joke silang lahat. So, it's up sa kanila kung tumatawa. Actually, napapatawa na ako minsan. Minsan lang. <clears throat> Anyway, ito yung mga joke ng bawat isang tropa. So, joke ni Romel. Joke number 1. Mrs., ayoko sa'yo, lalayasan na kita. Mister, sige pag iniwan mo ako, maglalaslas ako ng pulso. Mrs., ulul! Magpatuli ka nga, takot ka. Maglaslas pa kaya ng pulso, lokohin mo ako. Ha? Kawawa naman yung mister na yun. Anyway, ito naman yung inulit ng version. Version na naman ni Randy. Top 2. Parang ganun din. Wala. Eto ah, sabi niya ano. <clears throat> Sabi. Mrs., nag-away ang mag-asawa. Mrs., pangit ka! Sabi ng lalaki. Oh, pangit ako. Pangit ka rin! Sabi naman ng ano, asawa, mabaho ka! Sabi ng mister, aba, kala mo, mabango. Eh, pag ano naman, may amoy ang kilikili. Mabaho ka rin! Sabi naman ng ano, Mrs., supo! Sabi ng mister, walang ganyanan. Wala, bad trip naman eh. Sheks! Sabi tuloy ng anak eh, Nay, naman ganyan. Inaaway mo na naman si tatay. Ayan, magpapakamatay na naman yan. Ay nako anak, huwag mo akong lokohin. Huwag niya akong lokohin. Eh magpatuli nga, takot. Magpapakamatay pa kaya, lokohin niya. Di ba? Parang ganun din. Di ba? So ito yung patawa ni Sir Aladdin. Sabi ni Sir Aladdin. Top 3. Sabi ni Sir Aladdin. Hello, <clears throat> Tay. Anak, Tay, Tay. Sabi ng teacher ko, hindi daw ako marunong mag-Ingles. Sabi naman ng tatay, bakit? Hindi ka marunong mag-Ingles. Ano bang pinapa-English sa'yo? Sabi naman ng anak, Tay, sabi ng teacher ko, hindi daw ako marunong mag-English ng gatas. Sabi ng tatay, abay anak, Diyos ko po, ang tanda-tanda mo na, gatas lang hindi mo alam. Anak, ano ba tayo ang English ng gatas? Abay, tatay naman nagsabi, abay, di Bear Brand. Diyos ko, Bear Brand ang anak, Bear Brand ang English ng gatas.
Nakakatawa kaya yun? Tumawa naman kayo. Anyway, patuloy siyang dumadaan yung ano ko, snail ko. Ano bang sunod na joke? <clears throat> Isip, isip, isip. Ay nako, ano ba yung mga joke na yun, ah? Hindi ko malaman kung ano mga banat nila. Pero nakakamiss rin yung mga joke sa bus. 3 days rin walang pasok. <clears throat> Iniisip ko pa. Ang hirap kasi mag-isip ng walang isip. <clears throat> Parang ito yun. Hindi ko alam kung sino ang <clears throat> nag-joke. Wife, love, may training ba tayo sa buhay? May training? Mali yata yun ah. Ganito pala yun. Love, may taning ba tayo sa buhay ko? Mali. Love, may taning ba ang buhay ko? Huling gabi ko na to. Let's make love. Yun ba yata yun, ano? <clears throat> Ulit, ulit, ulit. <clears throat> Wife, love, may taning na yata ang buhay ko. Huling gabi ko na to. Let's make love. Wow, English yun ah. Husband, hey, tumigil ka nga. Maaga pa ako magigising bukas. Buti ikaw, hindi na. Kawawa naman yung ano, kawawa yung guy, isipin mo ganun. Eh, ito naman yung ano, pinakayaki. Top 5. Pinakayaki na joke na narinig ko pero minsan nakakatawa rin. Depende pag kumakain ka. So, paanohan daw? Padumihan ng underwear. Sabi nung ano, unang nagtapon. Hinubad ang brief. Tinapon sa audience. Shit, namatay ang 10 audience. Diyos ko po, namatay. Sabi, wala yan. Wala, wala yan. So, yung isa naman, hinubad yung brief. Tinapon sa pader. Pak! Dumikit. Ng ilang seconds, sabay nalaglag, bumakat. Kung ano man yung bumakat, isipin nyo na lang. So, kulay green or kulay yellow, something. So, eto na yung last. Ang hina naman niya. Eto, naghubad.
Tinapon sa pader. Pak! Dumikit! Ilang segundo lang, nalaglag. Sabi, oh, nalaglag. Sabi niya, hintay lang. Diyos ko, hintayin niyo lang ako. Tingnan mo maya, ayan na oh. Nakita nila yung brief, gumagapang, paangat ng kesame. Shit, isipin mo, inaakyat daw ng uod. Ew. Ewan ko, ako nakakatawa.